Isipin ang isang eksenang nagaganap sa harap mismo ng iyong mga mata. Nakatayo siya roon, nanginginig ang kanyang katawan sa pagnanasa. Ang katahimikan sa paligid niya ay parang bumubulong, nagpapadala ng mga senyales na napakalinaw na imposibleng makaligtaan. Kung alam mo lang kung paano basahin ang mga ito. Ang mga banayad at madamdaming pahiwatig na ito ay nakakalusot sa karamihan ng mga lalaki. Pero paano kung maiintindihan mo ang nakatagong apoy na nararamdaman niya sa loob? Paano kung maramdaman mo nang walang kahit kaunting pag-aalinlangan na hinahanap-hanap niya ang pagiging malapit sa iyo? Sa susunod na mga minuto, ibubunyag ko ang mga ipinagbabawal at hindi mapagkakamalang senyales na ibinibigay ng katawan ng isang babae kapag siya ay lubos na napukaw at nagnanais sa iyo. Huwag laktawan ang video na ito dahil sa huli, matututunan mo kung paano siya maghangad sa iyo ng higit pa kaysa dati at hindi na muling palampasin ang mga pagkakataong ito. Pero bago tayo magsimula, isang maliit na pabor, pindutin ang like button. Makakatulong ito sa amin na lumikha ng mas malalim na nilalaman para sa iyo. At syempre, mag-subscribe at i-on ang mga notification para hindi mo makaligtaan ang isang bagong video. Ang mga babae ay hindi katulad ng mga lalaki. Hindi sila karaniwang gumagawa ng unang hakbang. Ngunit ang kanilang mga katawan ay nagsasalita sa isang wikang mas matatas kaysa sa mga salita. Sa halip na direktang humingi ng intimacy, ipinapahayag nila ang pagnanasa sa pamamagitan ng mga walang malay na senyales. Senyales numero uno. Ang mga labi, isang tahimik na paanyaya. Kapag ang isang babae ay dumila o bahagyang kumagat sa kanyang mga labi, halos hindi ito aksidente. Ito ay isang banayad, ngunit makapangyarihang senyales ng sexual na pagpukaw. Sinasabi ng mga eksperto sa body language na ang pagkagat ng labi ay direktang konektado sa nerbiyos na atraksyon at tumataas na pagnanasa. Automatikong tumutugon ang kanyang katawan kapag may isang bagay o isang tao ang nagpapasiklab sa kanya. Ang kanyang mga labi ay maaaring magmukhang medyo mas mapula, bahagyang mas makapal, at ang banayad na kagat ay ang kanyang paraan ng pagpapakawala ng tensyon na nabubuo sa loob niya. Sa mga sandaling tulad nito, ang kanyang isip ay malamang na puno ng matapang na pantasya na nahihiya siyang sabihin ng malakas. Minsan ito ang kanyang paraan ng pagpapakalma sa kanyang pananabik, isang tahimik na pag-amin na ang kanyang mga iniisip ay napadpad na sa mga matalik na lugar. Kung kinakagat niya ang kanyang labi habang nakatingin sa iyo, malamang na iniisip niya ang iyong mga labi sa kanya. O higit pa, Senyales numero dalawa. Paghawak, isang mainit na paanyaya. Ipinapahayag ng mga kababaihan ang atraksyon sa pamamagitan ng paghawak. Malambot, banayad, ngunit puno ng kahulugan. Kapag siya ay napukaw, natural na naghahanap ang kanyang katawan ng pakikipag-ugnayan. Hahanap siya ng mga dahilan para hawakan ka. Isang magaan na paghaplos sa iyong braso, ang kanyang mga daliri ay dumadaloy sa iyong leeg, o kahit na ang kanyang kamay ay nakapatong sa iyong hita. Sinasabi ng mga sikologo na kahit ang maliliit na paggalaw na ito ay maaring magpahiwatig ng kahandaan para sa intimacy. Kung ang kanyang mga daliri ay dumudulas patungo sa iyong panloob na hita o ibabang bahagi ng likod, sinusubukan niya ang kapaligiran, pinapanood kung paano ka tumutugon. Ang isang pagdagsa ng oxytocin, ang bonding hormone, ay kadalasang nagpapalitaw ng mga kilos na ito. Kung mas matapang ang kanyang mga paghawak, mas malinaw ang mensahe. Hinihintay ka niya na gawin ang susunod na hakbang. Senyales numero tatlo. Ang balakang, isang sinaunang tanda ng pagnanasa. Simula noong sinaunang panahon, ang balakang ng kababaihan ay sumisimbolo ng atraksyon at pagkamayabong. Hindi nakakagulat na nagbabago ang kanyang paglalakad kapag siya ay napukaw. Ang kanyang mga hakbang ay nagiging mas malambot. Ang kanyang mga paggalaw ay mas makinis. Ang kanyang pag-ugoy ay mas sensual. Mula sa pananaw ng ebolusyon, ito ay isang tanda ng kahandaan. Sinabi ng mananaliksik na si Carl Grammer na kapag ang isang babae ay napukaw, mas nagiging mulat siya sa kung paano nakikita ang kanyang katawan. Sa pamamagitan ng pag-ugoy ng kanyang balakang, kadalasan ng hindi namamalayan, itinatampok niya ang kanyang mga kurba, na parang ang kanyang katawan mismo ang nagpapakita sa kanya. Ang banayad na ritmong ito ay isang hindi nakikitang imbitasyon, lalo na kung alam niyang nanonood ka. Magbigay pansin, ang kanyang mga galaw ay nagiging mas kaaya-aya, bawat hakbang ay parang isang tahimik na sayaw na nilayon upang maakit ka. Senyales numero apat, ang mga mata, mga bintana ng pagnanasa. Kung ang kanyang titig ay nagtatagal kaysa karaniwan, halos palaging ito ay isang tanda ng pagkahumaling. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga mata ay isa sa mga pinakamaaasahang indikasyon ng pagpukaw. Ang kanyang mga pupil ay lumalaki habang tumataas ang dopamine, ang hormone ng kasiyahan. Habang lalo siyang nagiging interesado, lalo siyang mahihirapang mag-iwas ng tingin. Kung titingnan ka niya, pagkatapos ay titingin sa ibaba, pagkatapos ay babalik sa iyong mga mata, Ang kanyang isip ay gumagala sa mga malalalim na kaisipan, ang kanyang mga titig ay maaaring lumambot, ang kanyang mga pupil ay maaaring manlaki, ang kanyang mga mata ay maaaring dumako patungo sa iyong mga labi o sa iyong katawan. Ito ang kanyang paraan ng pagpapanatili ng kahinahunan habang ang kanyang imahinasyon ay nagsasaliksik ng mga posibilidad. Senyales numero lima. Ang mga detalye. Ang pagnanasa ay nagtatago sa maliliit na bagay, pagkagat ng labi, paghawak, ang mabagal at sensual na paglalakad, ang matagal na pakikipag-ugnayan sa mata. Ang lahat ng ito ay bahagi ng sikretong wika ng kanyang katawan. Sinasabi ang hindi kayang sabihin ng kanyang mga salita. Binigyang diin ng mga sikologo na ang pag-unawa sa mga senyales na ito ay hindi lamang nagpapataas ng pisikal na atraksyon, kundi nagpapalakas din ng emosyonal na koneksyon. Kung mapapansin mo ang mga palatandaang ito, unawain na handa na siya para sa intimacy at umaasa na mababasa mo ang kanyang mga hindi sinasabing imbitasyon. Salamat sa pananatili hanggang sa huli. Kung gusto mong matutunan kung paano makilala ang mga palatandaang ito at maging ang lalaking pinapangarap niya, tingnan ang aking aklat na Secrets of Attraction. Ang link ay nasa description at nakapin na komento. Huwag palampasin ang iyong pagkakataong maging ang lalaking tahimik niyang ninanais. Ibahagi ang video na ito at mag-subscribe para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na episode. Kapag tunay mong naunawaan ang kanyang body language, ang buong mundo ng atraksyon ay nagsisimulang magbukas sa isang bagong paraan. Pero tandaan, bawat babae ay natatangi at ang tunay na pagnanasa ay nabubuo hindi lamang mula sa pagnanasa, kundi pati na rin sa paggalang. Ang tunay na sining ng isang lalaki ay hindi lamang ang pagpansin sa mga senyales, kundi ang pakiramdam sa sandaling tunay niyang nais na lumapit ka. Hindi ito isang laro ng hula. Ito ay isang likas na sayaw kung saan ang pagiging maingat ay nangangahulugan ng lahat. Panoodin kung paano nagbabago ang kanyang paghinga kapag yumuko ka. Ang kanyang paghinga ay lumalalim, bahagyang hindi pantay, puno ng pag-asam. Sabi ng mga sikologo, ang paghinga ay isa sa mga pinakamaaasahang palatandaan ng pagpukaw, kahit na sinusubukan niyang itago ito. Sa mga sandaling tulad nito, tila bumabagal ang oras. Isang tahimik na tensyon ang nabubuo sa pagitan ninyo. Kung siya ay lalapit, bumubulong, o tatawa ng mahina ng walang malinaw na dahilan, hindi ito basta-basta. Ito ay isang natural na pagnanais na kumonekta. Unti-unti niyang binubuksan ang kanyang sarili sa iyo. Inaalis ang espasyo sa pagitan ninyo ng paunti-unti. Huwag magmadali. Lumapit ka sa kanya ng marahan.
Pakinggan hindi lamang ang kanyang mga salita, kundi pati na rin ang ritmo ng kanyang mga galaw, ang kanyang titig, ang kanyang hininga, ang kanyang tono. Dito nagsisimula ang tiwala. Ang tunay na atraksyon ay hindi tungkol sa pagpapanalo sa isang babae. Ito ay tungkol sa paglikha ng isang espasyo kung saan gusto ka niyang makasama. Kapag ang isang babae ay nakakaramdam ng pangangailangan at kaligtasan, ang kanyang pagnanais ay nagiging mas malalim, mas malakas at mas tunay. At ngayong naiintindihan mo na ang kanyang mga senyales at ang katahimikan sa pagitan ng mga ito, nakatayo ka sa pintuan patungo sa isang bagong antas ng pagiging malapit. Hindi lamang ito kaalaman, ito ay isang kapangyarihang nag-uugnay sa dalawang puso ng walang mga salita. Kung gusto mo pang magpatuloy, buksan ang material na aking nabanggit. Doon matututunan mo kung paano maging isang lalaking tunay na makakasama ng isang babae. Salamat sa pananatili hanggang sa huli. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. Marami pang darating na magpapabago sa iyong pag-unawa sa mga kababaihan.